Magandang umaga, narito na ang P T V Balita Ngayon. Tatlong Memorandum of Agreement ang nalagdaan sa pagitan ng Czech Republic at Pilipinas sa pagdalo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Czech-Philippine Business Forum sa Prague. Kabilang sa mga kasunduan ay kaugnay sa sektor ng Information Technology, Business Process Management at Semiconductor and Electronic Industries. Isang kasunduan din sa pagitan ng Philippine Chamber of Commerce at counterpart nito ang nilagdaan. Ayon pa sa Pangulo, hinimok niya ang suporta ng Czech para sa pagpapatuloy ng negosasyon ng Philippine-E U Free Trade Agreement. Natigil ito hanggang July twenty twenty-three na magdesisyon ang E U at Pilipinas na pag-usapan muna ang ilang isyong teknikal ukol dito. Umaasa rin si Pangulong Marcos na mas maraming diskusyon at potensyal na industry cooperation pa ang magbubukas sa Joint Committee on Economic Cooperation sa Hulyo.
This will be a very important opportunity to deepen our dialogue, to explain, to explore new partnerships, and foster an environment conducive to business and investment between our two countries.
Nakatakdang bumisita sa bansa ang Czech agriculture officials sa susunod na linggo. Nakalinya ito sa layunin ng pagbisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Czech Republic na mapalawak ang kooperasyon sa food security. Pangungunahan ni Czech Agriculture Minister Marek Výborný ang delegasyon. Ayon sa Pangulo, ilan sa mga interes na maaaring pagtulungan ng dalawang bansa sa agrikultura ang kalakalan sa karne at mga teknolohiya sa pag-aalaga ng mga livestock. Kabilang ang Czech Republic sa partners ng Pilipinas sa pag-aaral kung paano mapapabuti ang value chains sa Philippine dairy industry. Dagdag pa ni President Marcos, gumagawa rin ng avian at swine flu vaccine ang Czech Republic at sa pakikipag-ugnayan sa kanila, umaasa ang Pangulo na matututo rin ang Pilipinas na mag-manufacture ng sarili nating mga bakuna. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa ibang updates, i-follow at i-like kami sa aming mga social media account. Ako si Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.